General Tomas Mascardo! Nandito ako para arestuhin ka sa ngalan ng Hukbong Sandatahan ng Republika ng Pilipinas. Magpakita ka!
Magandang gabi, Heneral Luna.
Magandang gabi rin. Umaasa ako na susuko ka ng mapayapa.
Sinabi ko na sa'yo, kung gusto mo ko ipakulong, magdala ka ng kabaong. Baliw ka talaga, Luna.
Sinusunod ko lang ang gusto mo.